Ayan. Tingnan natin. Ayan. Ayan. Nandito. Ayan. Ito, lumulusob na. Andito na mga pulis. Hindi ko lang alam kung may nakuha. Oo, oo. Ayan, nandito sa harapan ko ulit. Ayan. Oo, eh, wala silang ano eh. Oo, tama, Ate May. Ate May. <laughs> Wala na. Kanina pa, nakakadalawang atraso na ako kay Ate Milky. Mukhang magpapa-Starbucks to. Joke lang. At ano lang to, Milky, dito ngayon, kumalma lang kaunti, pero titignan natin yung harapan. Yung usok pa rin ng ano, maitim pa rin. Yan, tapos yung dito sa gilid, puntahan natin yung ano, yung lumusob, sumugod, tapos umatras uli eh. Oo. Dito na tayo sa kabila at ayun, dali lang, excuse po, excuse, yan. Yan ako. Hindi, yung Milky, Let, yung itsura, yung mga ganito mga parang kabataan, talagang ibang klase na ngayon.
Oo, eh, pagka kanina pa, oo. Kanina pa kasi siyempre, kahit pa paano, nag-iingat-ingat din tayo. Kasi hindi natin tiyak yung mga kasama, yung mga nakahalubilo natin dito, bagamat hindi natin alam kung baka mamaya ang dating ay pumatol sa mga media. Huwag naman sana, tagapagbalita lang tayo. Oo, kaya nga tinitignan ko eh, ako naman ay ayan. Yung may yero dito sa gilid, may pinaka-condo, mataas na building dito, yung yero na parang harang doon sa pinaka bakuran. Ayan, nagiba na yan. Umuusok pa rin. Eh. Doon sa kabila naman, sa may Romualdez, meron pa rin bumabato doon. Talagang hindi napapatinag yung mga kabataan. Ayan, tumatakpan. Ay, yung motor. Baka susunugin nila yung motor. Nako, yung mga nakaparking dito.
Ayala.
Ayun. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Oo. Ayun. Ayun. Yung motor. Ayun, pinagpapalo nila. Parang nangyari sa ano. Gano'n na gano'n. Ano yan eh?
Guys, sinunog yung motor guys, susunugin. May pagsabog yan guys. Ayun, may pagsabog.
Oo, tama. Tama yan. Oo. Wala eh, parang lumayo lang ah. Oo. Kamukha na, yung motor, ayun, nasusunog na yung sa motor. Eh, nakaparking dito, hindi yata natanggal. Kinuha. Ayan. Oo, yun. Hindi nakapalag na yung driver. Ayun, sinusunog na. Susum ko lang, susum ko lang.
Yan, sinum ko na yung ano. Ayan. Ayan, nakasum na ako. Oo. Ayan na, ayun, nagano na. Siyempre, may gasolina yon. Pasabog yon. Nasunog na isang motor na. Yung motor. NMAX ba yun?
Oo.
Ah, NMAX. NMAX pala. Oo, sinunog. Oo, yun na yun. Yung motor na nakaparada sa gilid. Alam mo, dapat meron ding, alam mo, Milky, Let, may mga bata rito dapat sinusaway ng mga magulang. Nilalayo ko eh. Kaya nga tinataas ko yung aking camera. Oo. Ako hindi ako nilalayo ko yan eh, pagka ganyan. Kasi ano yan. Ang pinakikita lang natin dito, yung sitwasyon na dito sa nangyayari sa Romualdez Ayala. Ay, dali ah, mukha ko na yun na. Mukha ko na yan, ano kaya, dali, na-point na yung mukha ko. Dali ah, at yan. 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 Yan na. Yan na mo, yan siguro, yan yung ano, yan yung tawag dito. Isang motor na nakaparada rito. Yan, na dinala ng mga rallyista, dinala doon sa tabi ng truck na nasusunog, container, tapos siniliban nila. Ayun, mukhang mag-explode siguro yan. Mag-explode siguro yan. Gasolina. Yan. Dito lang tayo, parang wala rito ng ano eh. Hindi ko maibaba yung ano ko. Kasi mga bata, siguro nasa 10, 8 bata to nasa harapan ko. Kaya tinataas ko yung ano. Oo, eh. Siguro, oo. Ayan, at, oo. Marami pa rito sa ano. Kasi ano to eh, at tawag dito, building na malaki to eh, parang condo. Yung sa kanto.
Ayan, nagliyab na. Nagliyab na yung may nananawagan ata mga pulis na para laban dito sa mga may nasa gilid-gilid pa. Hindi ko ganong ano, malabo yung boses eh. Baka parang boses ni Major Philippines eh. Yung spokesperson ng Manila Police District. Ay, siguro, oh, dapat ka, dito na siya, siya yung spokesperson. Ito, lumalapit uli, oh. Parang, oops. Oops. Yung ano, sa mga pulis, tsaka dun sa ano, Romualdez, marami, nung napansin ko kanina rito, talagang ano sila na, nung galing kami ng Taft Avenue, nung galing kami ng Taft Avenue, oo, nung galing, yung motor, winawasak yung motor. Ayun, inilayo na nila. Oo. Yung para bang, ayun, tinanggal na yung motor nila. Meron pang, palagay ko, hindi ko lang alam, bakit humaba yung maximum tolerance ng mga pulis. Dati, pagka, oh, dati, ang maximum. Oo. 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 Yan yung kapag hindi umaksyon ang mga otoridad, baka lumala. Yun ang tingin ko.
Baka lumala at maraming maperwisyo. Oo. Pero sa tingin ko naman dito, maraming pulis eh. Kung sa pulis lang, marami, marami yan. Eh, marami. Yun nga ang nararamdaman ko na parang yung maximum talagang pinakasagad. Eh dati pagka ganitong nagkaroon na ng ano, eh ito, may saka, kaya, alam mo, oo, kaya naramdaman ko yan. Alam mo yung, eto na yung mga pulis. Ang motor ng mga pulis pala yung ano, sinunog. Andito, andito na. Andito na yung pulis. Ay, oo. Hindi siya. Oo, yun ang ano nila. Pero kaya nakita ko yung pag... At isa pa, ang nakita ko rito, yung paghahanda ng LGU. Alam mo ba, napakarami mga medical doctors, nurse, ambulansa nakakalat sa dadaanan. Sa dadaanan ng rally. Ang ibig sabihin, nakaready sila kaya may mga ambulansa na nakadeploy sa lahat ng dadaanan ng rally. Kaya bumaba na naman. Andito na, bumaba na rito yung ano eh, yung mga pulis.
Ito yung mga bag.
Mga pulis.
Ninakaw na ibang motor, Kuya Boy.
Ha?
Ibang motor ng tropa, ninakaw.
Motor ng ano yan, ng pulis.
Mga pulis, eh, yung ninakaw.
Ay, may ninakaw pala ang motor ng pulis eh.
Ay, isa sinunog.
Ilan yung ninakaw?
May isa, isang motor na ninakaw.
Tapos isa sinunog.
Oy.
Okay. Mga motor pala ng pulis dito yun. Nang nakaparada rito. At dapat siguro may mga Milky, kaninang umaga talaga, yun ang ano eh, naka-ready. Kailangan meron ditong, sa bagay, pag may masugatan, rallyista o pulis, may mga ambulansa na nakadeploy. Dineploy yan ni Mayor Isko Moreno Domagoso. Kanina pang alas 4 ng madaling araw. Na binobomba na. Nakababa na ito. Motor pala ng pulis yun. O ito. Ayun. Ayun. Ayun.
Uhuli na tayo isa. Kasi namamato. Eh, lumakas. Ayan. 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 Uhuli na sana. Kukunin nata eh. Pero pumalag. Ayan. Ayan. Ito uli. Ito uli. Ito uli oh. Oops. Ayan. Nandito na sila sa baba. Pero umuulan ng bato. Parang walang... Oh, dito lang sa side na to. Pero parang walang umuwi. Lumulusog na sila. Ayan. Oh. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Ayan. Nandito. Ah. Oh. Ayan. Ito, lumulusob na. Andito na mga pulis. Hindi ko lang alam kung may nakuha. Ayan. Ayun. Ayun. Ayan, may nahuli. Ayan. Oo. Yung mga kasamahan nila. Oo. Ayan. Wow. Oo. Dumami na. Oo. Ito, huli isa. Ayan. Oo, yun. Yung si ano, sila yun, yung kausap, yung na-interview ko kanina. Ayan, meron isa rito. Ito, lumulusok pa. Ayan, meron pa isang huli. Ayan. Ayan, isa huli. Ayan. Andito na yung bumbero.
Andito ata, galing to sa kakabila. Yung mga pulis na nakakaharap natin, Milky, Let, galing sa kabilang ano to, enforce, reinforcer. Mga to, oh, sila yung bumaba, tapos nagtakbuhan, kaya pala na nangawala, andito yung mga marami pang pulis na anti-riot sa kabila dumaan. Sa kabila dumaan. Ito. Ito, meron pa isang huliin. Ayan. Ay, andito, ang dami. Ayan. Yuko, yuko, yuko. Para hindi makita mukha nyo. Yuko. Yuko, yuko. Ayan. Yuko, yuko muna yan para yung mga pagmumukha nila, para hindi mo na makita. Baka, ayan.
Ano kayo, Ayala? O, dyan lang kayo.
Meron, marami na huli, marami. Yung mga nasa gilid, marami to eh. Eh, kahit pa paano ganon, pag nahuhuli, ang ginagawa ng mga pulis, para hindi, ano, oh, wag na saktan, wag na saktan. Yuko, yuko, yun ang sinisigaw nila. Yuko, yuko. Yun lang ang ginagawa nila. Oh, ito, ang ground commander nakita ko rin si Colonel Patnaan eh, yung na-interview natin kanina. Oh, ayun. Kanina nga may sumisigaw. May sumisigaw. Oh, labag daw sa karapatang pantao yung hinuhuli yung mga rallyista na nanggugulo. Yun ang sabi kanina. May vandalism na rito sa gitna ng kalsada. Oo, ito pa, meron pa sa kabilang side. Ito pa, meron pa. Ayan. Oo, sa kabilang side. Sa yan. Dalawa, tatlo, apat. Ayan. Apat, huli. Yan. Yan. Oo. Narinig siguro yung sinabi mo, Mickey, Let, hanggang kailan? Oo. Ayan, mga nasa kanina kasi, nung dumating tayo rito, mga nasa gilid sila. Nasa gilid lang. Ayun, meron pa rito. Meron pa rito. Ngayon ko lang nakita kung pumunta rito. Andito tayo sa may Ayala Corner, San Marcelino. Mga nakadapa. Yan, yuko, yuko. Para hindi makita yung pagmumukha. Dali lang po, ha.
Sumugod kanina mga ka-isko.
Marcelino na, San Marcelino. Corner.
Gamit ko lang yan, kuya.
Ayala. Meron di, binibilang ko eh. Marami-rami to. Marami-rami to.
Kuya, ano yan?
Oo. Pinapaana sila. Puro ano, taga saan di, yata lang kung taga saan to. Oo. Tama, oo.
Oh, sali ka? Ilang taon ka na? Oh. Ang dami pati nanonood, kaya talaga oh.
Hindi pa natin napansin. Charlie, Charlie. Hindi natin napansin. Oo. Tingnan mo doon sa kabila. Meron pa ron? Dito, dito. Meron pa ron? Oh, Beto, punta mo doon sa kabila. Pinapunta ko si Charlie doon. Kasi andito na ako sa San Marcelino. Tapos Ayala. Medyo malayo na. Kasi baka meron ding ibang grupo nandun sa Romualdez. Pinalalayo na yung mga kabataan na nakikisiwasurutan hindi naman kasama. Baka mamaya, makasama, at karamihan sila mga nakaitim. Yan. Tingin ko, umalis na. Yung mga